Morning, good morning, good morning guys. Ito, travel pa rin po kami dito sa may Albay.
Ayan, nagpapasikat ng manok guys.
So guys, nasa may panulukan na kami ng Polangui.
Oh.
Ang susunod pong bayan dito ay Ligao City.
Ano naman, ayan oh, kainin natin malaking manok.
So guys, ayan,
Pwede ba yan?
hanggang dito guys, talagang foggy pa rin.
Ayan, malaking manok.
So, nawawala na nga kami ng pag-asa kasi magmula doon sa bayan ng Pili, boundary ng Nabua, eh talagang foggy na guys.
Taas pala ng
So ito,
Guys, nasa Polangui pa rin kami ah.
kasalukuyan bumibiyahe pa rin kami dito sa bayan ng Polangui. Guys, nasisilayan namin yung Mayon Volcano dito. Pero dahil sa kapal ng ulap, eh biglang nagtatago. So sana guys, pagdating namin mismo doon sa may malapit sa Mayon Volcano, eh magpakita siya.
Sarap yung isa.
So guys, abang-abang lang po.
So guys, ako'y nagbabalik. Guys, nasa Ligao na kami. Ligao, Albay. Yun, 36 minutes na lang. Malapit na kami sa aming destination, guys. Grabe. Walang katapusan kwan dito. Bugs. Ayan oh.
The way.
Grabe oh.
All the way.
Magmula sa kwan. Saan ba yan? <laughs> Nabua. Hanggang dito sa Ligao. Eh, nako, dire-diretso. Kita niyo ang dilim. Oh. Ayan guys. Swerte. Tinalo pa ang Bagyo. Oh, ayan guys oh. Halos wala kang makita dito. Ayun.
Ayun,
Bulaluhan. Bulaluhan yan, te. Maraming baka ko nakikita kaya marami yan. Ayan oh.
Bulaluhan.
Ah. Iyon oh.
Fronteras, el sol y la luna, tristeza o fortuna, dos almas son
Guys, bye-bye.